Welcome to my channel. This channel is about O F W life and goals. My name is LORY, isa pong caregiver dito sa bansang Israel. Hello ko-O F W! Today's vlog, paano nga ba hinuhubog ang mga bata dito sa bansang Israel? Both parents kailangan nilang magtrabaho. Of course, para sa kanilang pangangailangan. Pero kailangan talaga nilang magtrabaho dito kasi maganda yung retirement program ng bansang Israel. Mas mahaba kang magtrabaho, mas maganda ang benefits na ibibigay sa'yo. Uh, pero sa ibang video na lang natin itatakil ang bagay na to. Ngayon, yung mga bata na toddlers, two, three, four years old, iniiwan sila sa gan. Nursery ang tawag sa atin dyan. Uh, maghapon sila dito ah, hindi lang oras, maghapon. From morning until afternoon. Dito na rin sila kumakain ng lunch at meron silang dalawang oras na tulog. Kaya dito pa lang natututo na silang maging independent at natututo na rin sila makipag, uh, makitungo sa ibang mga bata. Ngayon, pagdating naman nila sa grade school, ang school nila dito, hindi sila focus sa academic. Only mathematics and science sila na nakakonsentrate. Kaya maraming mga scientists na Hudyo eh. Nag-aaral din sila ng Arabic and English, pero hindi ganoon ka, ka-focus ka ano. Um, kaya yung mga bata dito hindi ganoon kagaling sa English. Mga basic lang ang alam nila. Uh, kung gusto nilang matuto ng English, nag-hire sila ng tutor. Yun. Uh, mayroon din silang school dito uh, na skills ang itinuturo. Wala silang academic. Uh, yung dalawang apo ng alaga ko, na dalawang babae, isang nine years old at eleven years old, dito sila nag-aaral. Uh, nag-aaral sila ng gymnastic. Uh, nagko-compete na rin sila sa national. Yun. Uh, tapos, pagdating naman nila ng teenage life, dito nag-start na yung teenage life nila. Ang babae, nag-start yung teenage life is twelve years old. Sineselebrate nila ito ah. Ang tawag nila doon ay Bat Mitzvah. Ang sa lalaki naman ay thirteen years old. Ang tawag naman nila dito is Bar Mitzvah. Mas sineselebrate nila pag lalaki ang magbe-birthday. Ngayon, uh, pagdating naman nila ng fourteen years old, allowed na silang mag-work. Hindi as in work, regular work, mga part-time lang or summer job. Minsan, ka, minsan nga nakakakita kami na nag-work sa mga uh, ice cream store, pizzahan, uh, sa mga market. Yan, mga batang bata. Kaya mm, nag-start na kasi silang mag-earn ng sarili nilang pera. Kasi dito na rin sila nag-start na makipag-social life sa katulad nilang mga kabataan. Ganoon sila. Ngayon, uh, yung ang dalawang apo ng alaga ko rin, ulit, mga lalaki naman to, isang fifteen years old, marunong siya sa ping-pong. Ngayon, ang ginawa niya para mag-earn siya ng money, nagtuturo siya ng ping-pong today. Uh, ang bayad sa kanya is fifty shekel per hour, diba? Yung isa naman, surfing. seventeen years old yun, yung sa surfing. Ganon sila ka-willing na mag-earn ng money.
Ngayon, um, ito, pagdating naman nila ng eighteen years old, ito yung pinakamahirap sa both parents. Kasi um, dito na sila uh, mandatory na mag-serve sa military service. Ang babae, magsiserve siya ng two years sa military. Ang lalaki naman is three years. Um, may kasabihan nga dito eh, kapag nag eighteen years old ang anak mo, hindi mo na siya pag-aari. Pag-aari na siya ng bansang Israel. Siguro ganun yung destiny nila. Yun yung paano nila hinuhubog yung kanilang mga anak. Ganun sila. Kaya maaga pa sila, independent, independent na. Yun, sana may natutunan kayo or nakaalam kayo about sa mga Israeli. Yun lang. Um, please like this video and don't forget to subscribe na rin. Maraming salamat. Bye-bye. God bless.